See guys, how much more bala nga makakaon ka na sang imo nga tinanom? Oh, ginasaka-sakaan na nila. Kag siyempre, ato sa babaw ang bunga, pero ari man di sa dalom, guys. Oh, ari na sa dalom, oh. That is why nga kinahanglan gid ta magtanom para nga pag-abot sang panahon, may ara gid ta nga anihon kag may ara ta nga kaunon. How much more bala, guys, nga sa kadugayon nga panahon makakaon ka man sa imo tinanom? Really? <laughs> Amo na da siya, guys. That is why nga kung mamunga na, damo man sang makakaon. Amo na lang na siya ang aton nga diskarte da, guys. Te, babay lang sa inyo, ah. Shout out lang sa inyo tanan-tanan da kag maayo lang nga paglantaw-lantaw lang kay masalo ka na, guys, ah. <laughs> Oh, se, oh, ari na, oh, salo ko na. <laughs> Eh, may ara pa, oh, coming. Oh, po. <laughs> Ara pa gid. Opo. <laughs> Amo na da, guys. Ma-enjoy ka lang sa imo nga tinanom. <laughs> Op. Na. Eh, damo na, oh. Amo na ni sa, guys, ang ginatawag nga blessing. Ti kung may kapisan ka kag mamuhi na imo tinanom, amo na sa ginatawag nga blessing na. Siyempre, pasalamat ta sa aton nga Ginoo kay may blessing ta subong. Ti bisan wala ka pagkaon, kung ginagutom ka, pwede ka lang di kakaon kay may bunga aton tarapol subong. Ti, bye-bye lang sa inyo, guys. Amo lang na, guys. Thank you very much. Bye-bye.